Hello guys, good morning. Oh, ayan, maaga pa naman, nakarating na ako dito sa may malapit sa trabaho ko. So, andito pala ako sa may, ayan, puno ng tower. Ito yung puno ng tower.
Sana all.
Oh. Yung malaking bilog na yan. Yan ang puno ng tower. Lagi kong pinapakita sa inyo. So ngayon, nandito ako. At tingnan natin yung ano, yung tower. Ayan. Yan, may mall sa paligid niyan. Ayan. Pero wala pa siyang maraming tao. So ngayon, nakarating ako dito sa puno. Kasi maaga pa naman. Ay, pinasyal ko, sinadya ko yung puno na to. Papakita ko ng buo yan.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Tatry ko. Oh, yan nga. Yung buo. Yung pinakapuno ng tower na yan, oh. Ayan ang tower.
Sana all.
Ito yung puno. May mga ano yan, oh. May mga dekorasyon na ilaw. So, yan yung ano, tower. So, video-video muna ako ng konti dito sa may paligid. Ha, iikutin ko tong ano.
Bahala ka sa buhay mo.
Iikutin ko tong
Ginusto mo yan.
paligid niya. Oh, ayan. Ah, naka-close pa. Kasi maaga pa eh. Maraming tao pumapasok dito eh. So, ito yung ano, yung paligid niya. Napakagandang tingnan. Ayun, may nagtatrabaho na sa loob. At ito nga yung ano, ayan, ikot ko na. Ito naman yung Sky Hotel City. So ayan guys, naikot ko na yung puno ng tower. At least, kahit pa paano, nakapunta ako rito kahit di ako nakapasok sa loob. So thank you guys very much.
Sana all.
Thank you, thank you. Yan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga ng Biyernes. Ayan mga kabayan. Mga kabayan! <laughs> Good morning, good morning. Okay, okay, thank you. Ayos lang. Pasok na rin. So, yan. Thank you very much. Nakasalubong ko yung mga kababayan. Papunta na ako dun sa trabaho ko at anong oras na. See guys, thank you very much panonood. Bye-bye po. God bless.